Sabi ko mag-off ako mga camera kaso ang ganda talaga eh. Ayun oh. Ganda eh. Kurbada ulit. Pa big bike na babae, naka-adventure bike. Puta. Ito, spider web. Oy, si Spider-Man umaakyat. <clears throat> Garden cottage. Ano meron dyan? Wow, ganda talaga dito. Nakaka-refresh sa mata. Sabi ko nung nakaraan video ko na hindi na ako pupunta dito kasi delikado. <laughs> No choice eh. Dito yung daanan na papuntang Daraitan. Dapat ang punta dito para medyo confidence ka, comfortable ka, eh mga Monday to Friday. Para yung mga riders o konti lang. Kasi pag Saturday, day off ng mga tao yun eh. Halimaw oh. <laughs> Ito oh. Malamang wala akong magagamit na memory pagbalik kasi 32 GB lang yung memory ko eh. Yung 64 GB puno din kasi nagka-Kaybiang kami nung nakaraan na puno. Eh di pa ako nag-edit ng Kaybiang eh. So kailangan natin mag-edit. Wow. Sharp curve. Sharp curve ulit. Buti inayos ko yung bull race ko, hinigpitan ko kasi maalog.
Kaya ba ng Corsa tire natin na dual sport? Kaya naman. Kaso kailangan alalay kasi hindi yung pang bankingan eh. Pang adventure yun. Saan to? Ito ba yung Big C? Hindi naman. Hindi ata eh. Doon pa sa baba yun. Oops. Hindi, ito. Ito ata yung Big C na. Oo nga. Oh, Big C nga. Daming namimitik. Pagpunta kayo rito, dapat ready kayo sa mga namimitik para maganda yung kuha nyo. <laughs> Wow. Enjoy si sir ah. Yo. Dito ba yung bangkingan? Yan ata yun eh. Doon yung kabahayan dun eh. Ramdam ko naman makapit. May mga sudden turn. Ayun oh. Oh. <laughs> Loko-loko yun ah. Oh, ito, Pitikeros ba to? Pitikeros nga.